Papay, baba, papaday. Kaway.
Kararang mugbo na eh. Kapit kan kurog nito.
Ala, gita, natangtang lagi. Kinoy kana noy.
Yan, nanguha kami ng buko guys.
Tara na pay. Diri isalod ang tubig diri oh.
Yay! Gatuan! Gatuan! Oo.
Diri isalod ang tubig.
Ah, dito dito. May kabayo ba dito?
Na. Ah.
Ayan oh. Nangihi.
Kat gulang.
Pwede, pwede.
Kasama namin si Dugi. Dugi! Sumama ka, be? Sumama ko, hindi ka na tired? Hmm, ang good boy itong dog namin. Hmm.
Paliguan din bukas.
Ah. Yan, sumama siya sa amin, guys.
Pagod ka yan. Gagmay. Dua na lang.
Pwede pa tong tuba kanina, Doy, no?
Ano, custom na to. Pwede.
Mga asay.
Beer. Ilang beer dito, te?
Yan.
one hundred.
Isa na lang.
one hundred kapin.
Uy, may langgam. Saan?
Yan, coconut, guys.
Ay, mananap yun.
Alis ka dyan, makagat
Langgam na, mga gat man na.
Ayaw, ayaw gawak eh.
Yay! Okay. Yan, pwede na yan. Thank you.
Mahugoy mong kuan dong.
Buko. Yan, guys, itong kuha namin ngayon. Yan.
Nga maliit pa.
Yan, nagkayod sila.
Ako daw, Ner. Ner, kabalo pa ba?
Unsa man? Na ayaw mga dagko ra ba di kayo?
Bid oh, mag so mga kalalabs, ito yung nakuha namin ngayon dito sa bundok.
Okay, buko.
Coconut. Yan, guys.
Sa ubos po, naman tingali ito sa ubos. Sus mangga.
Yan. Coconut juice. Uh, drink coconut water, guys. Fresh and yummy and sweet. Yan, so good, guys. And yummy and fresh. Yan. Yan, bi coconut. Jelly, yummy, very sweet. Okay, let's eat.